Hello guys! So road to four hundred K followers na tayo sa ating Facebook account, and then road to one hundred K subscriber na din tayo dito sa ating YouTube channel. So maraming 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 salamat po sa mga suporta ninyo sa amin. Lalong-lalo na yung aming mga followers, subscribers, mga viewers, and sharer namin. Daghang salamat po. Yan, hindi ho kami makaka-gain ng maraming followers at subscribers kung hindi po dahil sa inyo. So ayan, sobrang thank you po and God bless everyone. Ayan, sana patuloy pa po ninyo kaming suportahan.
Balo man ko ani ko asin tagtanan.
Thank you, thank you. Ayan guys, tignan ninyo si Johanna guys, oh. <laughs> Murag kadaganon si Inday Jojo.
Dan.
Si Ate Kiana, ang galing ni Ate Kiana magposing, oh. Dalagang dalaga na si Ate Kiana talaga.
Mamo man na tanan mang raman ang answer tanan balo ko. Tudloan mi ni ma'am ina.
Ang cute.
Kuan daw ang answer.
Guys, pasensyahan ninyo guys ha. At uh, medyo pulang-pula kami dyan. <laughs> Hindi medyo, pulang-pula talaga. So, ayan. Ang cute ng dalawa.